Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, al-qiyamatus sugra. So tinatalakay na natin yung mga maliliit na tanda ng araw ng paghukom, ng ilan dito ay maaring nangyari na. Uh, patuloy na nangyayari ngayon at sa susunod pang mga panahon, o maaring mangyayari pa lang. O yung iba ngayon pa lang nagsisimulang mangyari. So ngayon, merong uh, yung tinukoy dito yung pangsampu, yung tinatawag na taslimul khasa wa fashwat tijara wa fashwat tijara wa qat al-arham. Tatlo ito na magkakasama kasi na nababanggit sa isang hadith. Yung pagbati sa kilala lamang o maaring yung tao, uh, meron lang ilang tao na binabati niya. Pero yung iba, kahit kilala niya, hindi niya rin babatiin. Oh, hindi niya type yun, hindi niya babatiin ng salam, o maaring ganun. Sa taslimul khasa. At pagdami, paglaganap ng mga negosyo, at pagputol sa pagkakamag-anakan. Yung ay tinatakwil yung uh, kamag-anak, halimbawa parang si Manong, bandang huli ampon, ampon pala. <laughs> Tinakwil na si Manong, mga ganun, na kat-ur rahim o roham na tinatawag. Iniulat ito ni Imam Ahmad, ito ay hadith na sahih, mula kay Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna bayna yaday sa'a taslimul khasa wa fashwat tijara. So yung dalawang nababanggit sa unang bahagi ng hadith, na tunay darating bago dumating ang araw ng paghukom, kumbaga mangyayari bago dumating ang araw ng paghukom, ang espesyal na pagbati ng salam at ang paglaganap ng, ang, ng pangangalakal o ng pagnenegosyo. Hanggang sa dumating ang panahon na ang babae daw ay magiging katulong ng kanyang asawa, hatta tu'inal mar'a zawjaha ala tijarati. Na sobrang laki o dami ng kanilang negosyo ay tutulong na ang babae sa negosyo ng kanyang asawang lalaki. At syempre, wakat ul arham, wakat ul arham, ang pagputol sa pagkakamag-anakan.
At meron pang ibang nababanggit dito actually, pero nababanggit din dito sa iba pang hadith. Pero exclusively, natukoy dito yung tatlo. Yung pagbati sa kinikilalang tao lamang o kumbaga sa kakilala lang ng salam, pagdami ng pangangalakal o pagnenegosyo, at ang pagputol sa pagkakamag-anakan. Pero sinabi rin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karugtong nito, wa shahadat zur. Yung shahadat, shahadat zur, ito yung um, yung pekeng pagsaksi o huwad na pagsaksi. Ibig sabihin yung tao, sasaksi siya halimbawa sa korte na nasaksihan niya ang isang bagay o meron siyang nalalaman tungkol sa isang bagay na wala naman talaga siyang nakita, wala naman siyang nalalaman. Basta gusto lang nila na madiin yung tao na gusto nilang madiin. O kaya mapawalang saysay ang isang kontrata, o kaya ay makapanlamang sa kapwa. Shahada zur. Shahada, ibig sabihin pagsaksi, at zur, ba muzawwara, peke, huwad. Kaya nga yung mga pekeng dokumento, tinatawag itong awraqul muzawwara. Shahadatu zur, huwad na pagsaksi. At gayon din, wakatman shahadatul haq. Si mga tao habang sila ay sumasaksi ng huwad na pagsaksi, kanila namang tinatakpan ang makatotohanan na pagsaksi. Kumbaga, yung mga huwad ang sumasaksi, pero yung totoong saksi, hindi nila pinapasaksi. O siya mismo, hindi siya sumasaksi kasi nananahimik lang siya. Waduhurul kalam. At mangyayari yung paglitaw ng panulat. Ngayon, paglitaw ng panulat na ito, yung tinutukoy dito, yung kumbaga pagdami ng kumbaga pagsulat ng mga tao. Subalit nila itong bagay na ito, yung duhurul kalam, maaring may kinalaman din ito sa paglaganap ng makabagong teknolohiya. Sa panahon natin ngayon, lahat ay marunong nang magsulat halos at syempre hindi lang magsulat, kundi lahat ay meron ng pagkakataon, meron ng opportunity, meron ng platform para makapagsulat. Kahit walang alam, ngayon nagsusulat. Kaya nga sa panahon natin ngayon, napakalaking hamon sa journalism yung paglaganap ng mga vlogger. Kasi mas tinatangkilik ng mga tao ang mga vlogger kaysa sa mga journalist.
kaysa sa mga journalist. Nangyayari, umaasa na yung mga tao sa mga vlogger sa pagkuha uh, ng kanilang opinion o pati sa balita. Mga vlogger nangihimasok sa paghahatid ng balita. At syempre, dahil wala silang pananagutan sa kanilang sinasabi, walang nagmamanage sa kanilang mga sinasabi, kung ano-ano na lang ang kanilang mga sinasabi. Kaya hindi talaga kailanman magiging pantay ang journalist at ang vlogger. Dahil ang pangunahin nilang pinagkaiba, ang journalist ay merong pinangahawakan na standard sa kanyang trabaho at meron siyang pananagutan. Yung vlogger wala, kung ano-ano lang pagsasabi niyan. Walang pananagutan liban na lang na mademanda siya ng libel o iba't iba pang mga kaso. Sa sinasabi ni Sheikh Omar al-Ashqar rahimahullah tungkol sa hadith na ito, wa muraduhu bitaslimil khasa an la yusallima al-muslimu illa ala man ya'rifuhu. Ang ibig sabihin daw ng taslimul khasa, yung special na pagbati ng salam, ay ang Muslim, hindi raw siya babati ng salam liban na lang sa nakikilala niya. O maaring hindi lang sa nakikilala. Kasi maaring kilala ka naman niya eh, pero hindi ka niya type. O hindi ka niya babatiin ng salam. O pag binati mo yun, tatalikuran ka. Kunwari nagwawalis. O ano pa mang pinagkakabalahan niya. Kama fil hadith al-akhar alladhi yarwihi Ahmad fi musnadihi an Abdullah bin Mas'ud aidan, sa meron pang isang hadith na nababanggit ito. Na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna min ashratis sa'ah idha kanatin idha kanat at-tahiyya alal ma'rifah. Kabilang sa mga tanda ng araw ng paghukom ay kapag nangyari na ang pagbati ay para lamang sa kakilala. Para lang sa kakilala. O maaari nga rin maunawaan natin para lamang sa kinikilala. At uh, mahalaga na malaman ng tao sa salam, sunna naman na magsalam. Yung ikaw ang maunang babati. Pero kapag ikaw ay binati ng salam, wajib sa iyo ang sumagot. Okay? Sunna ang magsimula ng salam. Pero wajib ang sumagot. At sa salam, syempre, meron ding iba't ibang adab dito. Ang babati, yung dumating, babatiin niya yung mga dinatnan niya. Unang babati, ang naglalakad o nakatayo sa nakaupo. Unang babati, yung bata sa matanda. At iba't iba pang mga uh, magagandang asal sa pagbati ng salam. Pero syempre, iba-iba rin eh. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay, kumbaga, May isang sukatan lang na palagi kang babati ng salam o hindi. So yung mga uh, may naiulat mula sa salaf na merong ilan sa kanila na nagkahiwalay lang sila sa puno, tapos nung nagkita sila uli, uh, nagbatian sila ng salam. So ginawa nila yun, pero hindi ibig sabihin wajib yun o kailangan gawin. O pag hindi mo ginagawa, masamang tao ka na. Ako, hindi ako pala bati ng salam, sa totoo lang. Kasi minsan, lalo na sa masjid, di ba? Papasok ka sa masjid, tapos yung mga tao abala, may nagbabasa ng Quran, merong nagsasala, o merong tulala, ng kambal, babatiin mong salam. Tapos pag hindi ka sinagot, magtatampo ka. O di pumasok ka na lang dire-diretso para uh, wala nang maabala rin sa pagsagot sa iyong salam. Kasi sa totoo lang, nakaabala rin. May mga pagkakataon na nakakaabala ang salam. Hindi ito puro kabutihan ang dinudulot. Nakaabala. Halimbawa, tao, halimbawa, nagbabasa kang Quran. No? May dumating, salamu alaikum. O, pinutol mo yung pagbabasa mo, alaikumussalam. Eh, dose sila sunod-sunod dumating, lahat nagsalam. <laughs> Hindi mo, yung isang pahina mo na sana tapos mo na ng, ano, ng ilang minuto lang, inabot ka kalahating oras kakasagot ng salam. So, depende rin. Depende rin, inshallah. Kung sa, halimbawa, mag-P P M ka naman, yun nga rin, pareho lang, hindi rin wajib magsalam ng magsalam. Okay, yun nga, nakukwento ko sa inyo, si, si Nasruddin, si Abu Hanin, hindi, hindi pala salam yun eh. Minsan magugulat ka na, may P M yun. Oh, walang salam. Ibig sabihin, wala problema. Walang problema. Hindi, hindi obligado tuwing may ano ka, salam, salam. Walang problema, inshallah. Nililinaw ko lang ito kasi nga para hindi rin tayo magdudulot ng abala sa iba, inshallah. Pero mabuti, mabuti ang magbatian ng salam. Kasi di ba, yung hadith, afshus salama bainakum, magbatian kayo ng salam sa isa't isa. Pero maging makatuwiran din. Maging makatuwiran sa salam. At hindi yung salam nga, ganun din, hindi lang ito salita. Okay? O salam ka ng salam, gago ka naman. O sumayo ang kapayapaan, tapos namiminsala ka naman. E, gago ka ba? Anong saysay ng pagbati mo kung namiminsala ka naman? Kaya, kaya ka nga bumabati ng salam sa tao, ibig sabihin, ligtas yung tao sa'yo. Assalamualaikum, ligtas ka sa akin, hindi kita pipinsalain. Yung, yung bahay mo, hindi tataihan ng pusa ko. Yun ang ibig sabihin ng salam. Yung magiging ligtas sa iyo yung tao, hindi lang yung ano, hindi lang yung bati-bati na walang katuturan. So dito, Isa pang hadith yun na kumbaga yung tao raw magsasalam lang siya dun sa kakilala niya, na karagdagan na hadith na nagbibigay ng kahulugan nung kahulugan nung ano nga nung nung taslimul khassa. Ngayon din, an yusallim ar-rajulu ala ar-rajuli la yusallim alayhi illa lil ma'rifah. So isa sa mga kahulugan din nito ay kapag yung tao nga ay, di ba, alal ma'rifa, ibig sabihin babati lang siya doon sa kanyang nakikilala. Pero maaring mangyari din nga na yung lil ma'rifa, babati lang siya doon sa tao na kinikilala niya. So maaring yung ibang tao kilala niya pero hindi niya kinikilala o hindi mahalaga sa kanya. So yun ay maaring kasama sa mga kahulugan ng hadith na ito. Wa hadha alladhi akhbarana bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam qad waqa'a kullahu min qabl. Ang sinabi na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nangyari na noon. Wa huwa zahirun mushahidun mushahadun fi zamanina. Pero ito ay patuloy na nangyayari at nasasaksihan natin ngayon. Wa huwa fi kathrati bi kathrati bi itradi wa izdiyad. At nangyayari ito, kumbaga ng parami ng parami sa panahon natin, wallahu almusta'an. So yung kumbaga naging focus dito ni Sheikh Omar Al-Ashqar yung pagbabatian ng salam sa kilala lang. So bakit ito kumbaga special na nababanggit sa isang hadith? So ito ay kumbaga taliwas kasi doon sa iba pang mga hadith na inutusan tayo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magbatian ng salam. At isa pang dahilan, kumbaga, itong bagay kasi na ito na ginagawa nila, na hindi sila nagsasalam liban na lang sa kakilala o sa kinikilala, may malisya, may kasamaan, may masamang intensyon. May masamang intensyon. Kung halimbawa, lagi kayo nagkakasalubong, hindi ka na bumabati ng salam, hindi mo ibig sabihin nun na hindi mo na siya mahal bilang kapatid sa Islam o ano paman. Ito, kaya ito nababanggit dito dahil maaaring ginagawa ito ng mga tao ng merong malisya, merong masamang intensyon. At sa lahat ng bagay, ito yung katulad ng binabanggit ko dati pa, na dapat ninyo ma-distinguish kung ang ginagawa ba ng tao ay dulot ng kanyang uh, incompetence o dulot ng kanyang kabobohan o dulot ng kanyang katangahan, o yung ginawa niya ay sinasadya niya na dulot ng malisya. Kasi magkaiba yon. Bo, napinsala ka niya. Tingnan mo kung sinasadya ba niya yun o alam mong meron siyang masamang intensyon. Pero kung alam mong tanga lang talaga yun, eh, patawarin mo na, paumanhinan mo, inshallah. Ba't natatawa ka? Hmm. Guilty. <laughs> Naalala ko na naman. Sa Tagalog, tuturo ko yung Tagalog ha. Kapag sinabihan ka, ayaw na kitang makikita rito ha. Ibig sabihin, huwag kang pupunta rito, huwag, ay, huwag ka na magpakita sa akin. Hindi yung magtatago ka. <laughs> Natawa na lang ako eh.
Hindi naman siya pinalayas. Ang layo mo sa Pinas, lumayas ka dito.
<laughs> Susulat-sulat pa eh. Nakita ko doon may nakapatong sa tsinelas ko. May pakana na naman tong kambal ah. Hindi ko nga binasa eh. Baka ma...
Gi ano rin eh, na, nakakaramdam din ako.
Nahiya rin. <laughs> Hindi, sa totoo lang kayo ah. May, may naalala kasi ako noon na ano eh. Kaya na bad trip ako noon eh. Naalala niyo yun yung namomroblema tayo rito, bakit nawawala lagi itlog ng pato. Nag-alala pa kami noon, baka may sawa. Tapos mamaya malalaman namin, kayo palang dalawa yung salarin. O sino sa inyong dalawa? Yung kumukuha nung ano, nung itlog ng pato. Sino sa inyong dalawa? O dalawa kayo? May nagsabi lang sa akin, eh, kayong dalawa daw ang ano talaga, eh, yung tumitira pala nung ano, nung itlog. Pero yun nga, yung ano, balik tayo dun sa ano, pagka merong halimbawa may nagagawa yung tao, kung alam niyo naman na walang mali siya, inshallah, pwede niyo paumanhinan, inshallah. Pero ikaw, yung pinilit mo buksan yung ano doon, una, sige, sabihin natin nakita mong bukas. Pag bukas yung bintana, papasok ka ba doon? Hindi rin, di ba? Eh paano kung merong ano pala doon, nakaabang doon, sawa. Yung tagal nang walang nakatira dyan, may jin. Oh, eh, well, yari ka na naman, hindi ka na naman magsasala tatlong buwan. <laughs> Si sunod na nababanggit dito, uh, ikhtilalul makayis. Yung ikhtilalul makayis, yung makayis, ito yung kumbaga yung timbangan o yung standard ng mga tao kung paano nilang hinahatulan ng mga bagay, kung ito ba ay moral o immoral, tama o mali, o kasalanan ba o hindi kasalanan. So darating daw ang panahon, ayon sa mga hadith, na baluktot na ang pag-unawa ng mga tao.
Baluktot na ang pag-unawa ng mga tao sa tama at mali. Sehingga akbarana Rasul sallallahu alaihi wasallam anna al-maqayis allati tuqawwama biha ar-rijal tukhtal qabla qiyamis sa'a. So sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mababaluktot daw ang pamantayan na sa pamagitan nito ay natutukoy ang tamang asal ng tao. Mababaluktot ito bago dumating ang araw ng paghuhukom. So dito, sa panimula dito sa sumunod na tanda ng araw ng paghuhukom. Actually, marami ng sample niyan sa panahon natin ngayon. Sa maraming mga lumilitaw na mga ideolohiya na taliwas na taliwas sa fitra ng tao. Halimbawa, yung L G B T at iba't iba pang mga pinapakalat ng mga tao ngayon na mga uh, ugali at asal. Actually, sa panahon natin ngayon, di ba na alam niyo na yung tungkol sa ano, di ba? Yung mga millennial, mga Gen Z, tapos ngayon naman Generation Alpha. Yung mga millennial, mga pinanganak mga nineteen eighties. Tapos Gen Z, yung mga pinanganak ng mga ano, mga two thousands, o pati mga early nineties, late nineties. Tapos yung Gen Alpha naman, Generation Alpha, yung mga pinanganak ng two thousand ten. So sinasabi nila ng mga sociologists, itong mga generation daw na ito actually, madidistinguish sa isa't isa, hindi lang sa edad, kundi pati sa ugali. Pati sa ugali. Yung mga Gen Z daw, yung mga ano, nag-matured na yung mga ano, yung mga millennial, nag-matured na sila eh. Kasi yung mga millennial ngayon, nasa mga forty plus na yung edad nila. Yung mga Gen Z daw, dahil nabuhay sila sa panahon na kumbaga nagsimula ng lumaganap yung internet, iba na yung pananaw nila sa buhay. Ayaw nila nahihirapan, gusto nila yung lagi silang pinagbibigyan. Maraming ang ano eh, maraming mga nakakatawa na ginawa nila, ginawa nila ng maraming meme yung tungkol sa ugali ng Gen Z. Ngayon, ang kinatatakutan ng mga tao, paano na kapag yung Generation Alpha, yung mga kasing edad ni Monay, na nasanay sa TikTok, Facebook, at Cocomelon, at iba't iba pang kinababaliwan ng tao sa internet, paano kung sila na yung nasa trabaho? Ba, may gera. Sila na yung mga opisyal, sila na yung mga sundalo. Na, <laughs> yung ang daming, ano, ang daming pwedeng magiging senaryo na kumbaga, uh, kung ngayon, hindi rin natin masabi, syempre, al-ghaib na yung ano, yung hinaharap eh. Pero kung ano, yung titingnan natin yung values ng mga tao ngayon, iba. Iba yung values ng mga kabataan. Kaya pahamak yung ano, yung cellphone, eh, dapat ano yan eh. Pinagbabawal yan sa mga bata. Gamitin lang nila kapag kailangan, kailangan talaga, inshallah.
O ikaw uli, sample, oh, di ba? So mababaluktot daw yung, yung uh, makayis, yung standard ng tama at mali. Fayakbalu, fayak, fayukbalu qawlat, qawl al-kadhibi wa yusaddaq. Pagdating ng panahon na yon, tatanggapin daw ang kasinungalingan at ito'y patototohanan. O yan, nangyayari nga ngayon. Parang pinalalabas ngayon ng mga bading, halimbawa, mga, yung L G B T, na ito ang moral. Ang tanggapin natin ang pagiging bading o pagiging tomboy nino man. Na actually, ginagawa na nga nilang halos obligado. Obligado sa tao na tanggapin ang L G B T. At kapag hindi ka tumatanggap sa L G B T, immoral ka o mapang-api. Ganyan na ganyan ang nangyayari sa Amerika. Kaya nga, sa isang banda, sabi nila si Donald Trump, napakasamang, <laughs> kumbaga, daming masamang sinabi yung tao na yun, lalo na ngayon sa Palestine. Pero sa kabilang banda, maganda yung paninindigan niya na meron lang dalawang kasarian. Meron lang dalawang kasarian. Kasi maraming mga sociologists ngayon ang nagkokomento sa takbo ng, ng lipunan sa U S. Meron nga ako napanood kanina, eh, sabi niya, ang mga bata sa China, ang pinoproblema nila, paano sila mag-aral ng, uh, ng quantum mechanics at ng iba't iba pang mga advanced na mga subject. Pero yung mga batang Amerikano, ang problema nila ngayon, paano nila tatanggapin yung mga bading at paano nila hindi ma-offend ang mga tao kapag nanindigan sila na ayaw nila sa mga bading o sa tomboy. Eh paano yung kapag nagkaharap na sila sa digmaan? Ah, kikembot yung mga Amerikano, babarilin na lang sila ng mga inchik. So yan ang na-realize agad ni, ano, ni Donald Trump na nagiging mahina ang bagong henerasyon ng mga Amerikano dulot ng mga ganyan baluktot na mga uh, standard na moral. Kaya inagapan niya ngayon. Uh, makikita rin natin, hindi naman natin, wala namang epekto sa atin yun kasi malinaw yung paninindigan natin eh. Pero kung makikita natin ngayon dito sa ating pinag, pinag-uusapan, sa ating tinatalakay, kapag hahayaan ng tao, nalalaganap yung mga ganong uri ng mga ligaw na katuruan o ligaw na mga uh, pananaw at hindi tayo maninindigan, bandang huli masisira yung lipunan, maapektuhan ng lipunan. Iisipin ng tao, Usapin lang yan ng ano eh, pagiging bading, personal na choice yan ng tao. Pero hindi eh, kalaunan, hindi na nagiging personal na choice ng tao. Sa Amerika, merong mga bata, pinipilit nilang magpa-opera. Sex change surgery. Pinipilit nila. Merong mga bata, kumbaga tawag nila grooming eh. Yung kapag nakitaan nila ng konting palatandaan, ito bading siguro ito. Operahan na natin to habang bata pa. O tinanggal yung ari ng bata. Yung lalaki, tinanggal. Meron na nga nagdemanda eh. Meron nang nagdemanda na ilang mga kabataan na pinaoperahan daw sila ng kanilang mga magulang na wala naman silang pahintulot na sila ay maoperahan. Merong batang babae, pinakialaman yung kanyang katawan, pinainom siya ng mga hormones para magiging lalaki siya. Merong batang lalaki, pinakialaman din yung kanyang katawan, pinainom siya ng mga hormones para magiging babae siya. Nagdemand, nagdedemanda sila ngayon. At uh, kumbaga, lumilitaw ng lumilitaw yung mga kabaluktutan na ito. Siyempre, nangyari din yan sa pinaka-obvious yung resulta niyan sa sports. So nangyari minsan sa M M A, meron naglaban. Transgender na babae at saka tunay na babae. Yung transgender na babae na yun, ibig sabihin, dati siyang lalaki. Bugbog sarado yung babae, halos mamatay eh. Eh siyempre, lalaki pa rin yun, kahit maging pakababae yun, yung muscle nun, yung buto nun, pareho pa rin, lalaki pa rin. At nangyari sa Canada, galit na galit yung coach eh. Merong isang transgender na weightlifter. Nag-champion. Dating lalaki yun eh. Nagpa-opera lang, naging babae, nag-champion sa weightlifting. Galit na galit yung coach eh. Kaya sabi ng coach, sasali daw siya doon sa contest at magpapakilala na lang din siya na babae. Total, ganun naman eh. Bastusan na yung nangyayari eh. Yung lalaki makikipaglaban sa, ano, sa, sa babae. O ngayon siya, lalaki, magpapakilala na lang siyang babae. At kapag hindi siya tinanggap na babae siya, magdedemanda siya. Kasi ganun na yung standard nila ngayon. So baluktot na, baluktot, waliyadu billah. Pero siyempre, pinakamapanganib ito sa usapin ng relihiyon. Sa usapin ng relihiyon. Na kumbaga, nagiging katanggap-tanggap na yung mga ligaw na sekta sa panahon natin ngayon. Kaya dito sa atin, inshallah, di baling ano eh. Di baling dahan-dahan lang na dumami yung tao rito. Hindi natin kailangan dumami yung tao. Kasi kung tayo-tayo lang, si Hasan taon-taon nagkakaanak. O ba, <laughs> si Ismael, pag magkaanak to, triplet. O baka sa twenty thirty, ilan tayo ngayon?
Ito pang dalawa, mag-aasawa.
O, mag-aasawa na ito. Ito, apat agad.
Diba? Dadami rin tayo inshallah. Hindi natin kailangan mag, magmadali na tumanggap na tumanggap ng kung sino-sino, baka kung ano lang yung dala-dala rito. Waliyadu billah. So ito yung ano, uh, panimula pa lang ito nung sumunod na chapter kasi mahaba-haba yung paliwanag dito ni Sheikh Omar Al-Ashqar. Kasi dito sa makayis na tinutukoy, lahat ng makayis ang tinutukoy dito. Makayis na moral, moral standard, makayis na political, political standard, o makayis na lalong-lalo na may kinalaman sa relihiyon, nababaluktot. Nababaluktot ng nababaluktot. So katulad ngayon nangyari sa akin nung nakaraan, di ba? Oh. Pinintasan ko si Diwata. O ngayon, galit na galit sa akin yung mga Muslim. Ako hinahamak nila. Pero si Diwata, pinagtatanggol nila. Oh. Tapos nagsalita ako laban sa ano, sa drone strike ng Iran, peke. O galit na galit na naman sila sa akin, pinagtatanggol nila yung Iran. Pero yung kapwa nila Muslim, hinahamak nila. At kung ano-ano pang pinagsasabi, pinagbabantaan pa ako. Buti sana kung tototohanin nila. Eh wala eh, puro sila uh, satsat. At yung nga yung satsat nila na yon, walang, walang basis, walang pinanggalingan liban na lang sa baluktot ng kanilang moral standard. Tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.